Event mo na talaga yun.
Ano, magandang umaga. Good morning, everyone. Yes.
Sir, kunin lang po namin yung reactions niyo regarding Reactions niyo, sir, regarding sa allegation po ni former President Duterte regarding sa blank item.
Yung? He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a GAA without any with a blank. He's lying. And he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang GAA ng hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung gastos, ano yung pondo. So, it's a lie. I was watching the news earlier today and people were saying it's 4,000 pages. Paano namin ibubusisiin yan? Ang ganito, para titignan namin isa-isa. Hindi na lang. Meron namang kopya that's available on the website of DBM. Tignan ninyo, huwag na ninyo busisihin isa-isa. Hanapin nyo yung sinasabi nila na blank check. Tignan ninyo kung meron kahit isa para mapatunayan na tama ang sinasabi ko, kasinungalingan yan. That's my reaction.
Sir, regarding po sa possible extension ni PNP Chief Marbil, meron po bang ganitong plano, sir?
Well, yeah, there is a very strong argument that it would not be good for stability, especially to change Chief PNP in the middle of a campaign period and then approaching an election period. So pinag-aaralan namin, but I think that is probably a very strong argument to keep him on, at the very least until after the elections. All right.
Sir, may recommendation po ang MMDA to shorten yung pasok sa government agency sa Metro Manila to ease the traffic from 7 a.m. to 4 p.m.
Yes, I saw that. Well, we're studying it. If it works, we'll do it. But we have to. It's not enough to talk to the traffic enforcers and the administrators of traffic that have made the suggestion. We also have to ask the commuting public kung practical para sa kanila. So if it turns out that everyone agrees to it, then I cannot see why it will be a problem.
Naku po, ang ating junior na presidente. Baka mamaya meron na namang sininghot bago magsalita sa harap pa naman ng mga abogado. Mantakin ninyo. Iko-quote ko kung anong sinabi niya ha. Kasi baka mamaya sabihin niyo ako ay nag-iimbento lang. Slang pa nga eh. I still can't find those damn blank items. We'll keep looking, but I'm convinced that they simply do not exist. Eh syempre, ang sinasabi niya, ang binasa daw niya ay quote-unquote, eh yung General Appropriations Act. At ang sabi niya that he has scrutinized the 2025 GAA, reviewing over 4,000 pages of it. Okay? Just last month, I had to read 4,057 pages of the General Appropriation Act for 2025 because I reviewed it, analyzed it, and yes, in parts vetoed it. I can't find those damn blank items. Alam nyo, nahihiya ako na may ganyan tayong presidente. Ang pinag-uusapan natin, bicam report. Ang binabasa niya, General Appropriation Act. Ano ba naman yan? Siya'y naging one-term congressman, one-term senator. So together, 9 years siyang naging mambabatas. Dapat alam niya na iba ang GAA dun sa bicam report. Yung GAA, pinagbabasihan niya yung bicam report. Bakit? Ano ba yung bicam report na yan? Yan yung pinagtugmang bersyon ng mga magkakaibang probisyon ng pangtaunang budget na naipasa ng Kongreso at ng Senado. At natural, dahil yan ay nagkaroon ng reconciled versions doon nga sa bicam na tinatawag, yung bicam ang magiging basehan para i-print yung General Appropriations Act. Sir, kahit 50 beses mong basahin yung 4,000 pages na yan, wala ka talagang makikitang blank sa GAA o sa General Appropriation Act. Dahil ang sinabi naman ni Congressman Ungab na malinaw na malinaw na sinusugan nino? Unang-una, ni Senator Bato. Pangalawa, nung Manuel na patawarin na natin siya dahil siya ay miyembro ng Alam Nyo Na. Pangatlo, si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. O, pang-apat, yung reporter ng UNTV na kumuha ng certified true copy doon sa Senado ng bicam report. Hindi na po makakaila yan. Bakit? In-email po yan sa lahat ng mambabatas. So lahat po ng mambabatas yan, kung 330 congressmen and 24 senators, meron po silang mga kopya na soft copy ng bicam report na magpapakita na at least 30 pages ang meron pong mga blanco.
Huwag naman po sana isipin ng tao na mangmang ang presidente ng Pilipinas at hindi alam ang pagkakaiba ng GAA sa bicam report. Bicam report po ang pinag-uusapan, hindi budget. Mr. President, dala-dala mo naman ang pangalan ng Pilipinas. Pwede ba? Siguraduhin mo naman ang mga sinasabi mo. Ang dami-dami mong staff dyan sa iyong palasyong yan. Bakit hindi naman magkaroon ka ng isang abogado na talagang kakausapin ka bago ka magsalita, lalong-lalo na kung ikay magtatalumpati sa harap ng mga abogado mismo? Ano na lang ngayon ang iniisip ng mga abogado? Abay, mukhang mangmang ang presidente dahil hindi alam ang pagkakaiba ng GAA at saka ng bicam report. Naku, ako po'y Pilipino din. Kaya kapag nagkakaroon ng ganitong kapalpakan ng salita ng aking presidente, nasasaktan din po ako. <laughs> Kasi kinampanya ko nga yung presidenteng yan eh. Sa Uniteam ko, no? Pero tignan nyo naman ang nangyari. Naka-exile ako, Uniteam, Uniteam nga yan. Buisit na Uniteam yan. Anyway, so siyempre po, uulitin ko, miski 20 beses nyo pang basahin yung 4,000 pages na GAA, wala po talaga kayong makikitang blank dahil ang blanco nandoon sa bicameral report. Pero ano pang sinabi ng presidente? Tinanong siya, ano sa tingin nyo dun sa kasong sinampa ng, alam mo na, dati niyang best friend forever na kanyang dating executive secretary sa Supreme Court? Aba, sabi niya, kampante kami na kami ay sususugan ng Korte Suprema. Alam mo, mahirap yung ganyang deklarasyon, Mr. President. Nako, Junior. Dahil para bagang binibigay mong mensahe na hawak mo ang hudikatura, wag naman po. Respetuhin naman natin ang co-equal branch of government. Hindi po ibig sabihin na palibhasa ang executive secretary mo ay dating Chief Justice, hawak na sa ilong. Although marami nagsususpecha dahil marami nga mga kaso, lalong-lalo na yung mga kaso ng mga pagpapakulong ng Huwad Committee na hindi naaaktuhan, no? Yung kaso ng SMNI. Pero ako po, naniniwala ako sa aking puso't damdamin. Independyente po ang hukuman. Bukod na lang dun sa hukuman na sa ilalim ni Marcos Sr. na talaga naman po dahil siya nag-appoint lahat ng mga mahistradong yon, naging rubber stamp na hudikatura. Pero kampante po ako na dahil wala pang naa-appoint na justice sa Supreme Court ang Marcos Jr., independyente po ang hukuman. Siguro nag-aalinlangan lang sila out of respect sa co-equal branch of government, no, na Kongreso or ehekutibo, kaya yung mga petisyon ay hindi na-aksyonan ng mabilisan, no? Pero ako po talaga, hindi na ako mag-abogado kung ako hindi naniniwala sa integridad at saka kakayahan ng ating hukuman para panindigan ang ating saligang batas. At yan po talagang trabaho ng hudikatura. Kaya siya naging co-equal branch of government. Hindi dahil napakadami rin niya kapangyarihan, gaya ng presidente na mayroong Armed Forces of the Philippines, gaya ng Kongreso na may contempt power na gaya ng ginagawa ng Huwad Committee. Naging co-equal lang po ang hudikatura dahil ang kanyang katungkulan ay itaguyod yung supremacy, yung pinakamataas na batas sa Pilipinas at yun ang saligang batas. Sila, sa pamamagitan ng pagbibigay interpretasyon sa saligang batas, tinataguyod nila na walang ibang batas na tataas pa sa saligang batas at yan pong aking paniniwala. Kaya nga po, 34 years na akong nagpa-practice. So wag naman po kayo magsalita na parang sunod-sunuran sa inyo ang hudikatura gaya ng ginawa ng inyong ama, na talaga namang yung korte na yon eh talagang sunod-sunuran. Oh, kaya nga, naku, ang dami pa naman mga taga-UP ng korte na yon, pero nakakahiya kasi <laughs> mga decision nila, lalong-lalo na doon sa pagra-ratify ng 1973 Constitution na viva voce lamang, yes, sa mga barangay council, eh, sinustain ba naman? Siyempre, nawalan sila ng integridad. Hindi na bilib ang tao doon sa rubber stamp court na yon. Kaya nga, nung nagkaroon ng revolutionary government, sibak, sibak, sibak sila. Dahil importanteng maibalik yung tiwala ng taong bayan sa ating hudikatura. Ngayon, ano bang tingin ko dito sa kasong ito? Okay, pending po yan. Pero buti na lang, hindi ako partido doon. Kaya pwede ako magdadakdak dahil ako naman po ay talagang profesor ng batas. Ano sa tingin ko? Patas ang aking tingin. Okay? Alam niyo po, nako, panahon pa ng kopong-kopong, Lopez Vito case, okay? Eh talaga meron na tayong tinatawag na enrolled bill theory. Yan, hiniram na naman natin sa mga Amerikano. Pero ang sabi ng enrolled bill theory, kapag ang isang batas ay napirmahan ng Senate President, ng Speaker of the House at ng Presidente, hindi na po pwedeng i-review yan ng hukuman. Okay, bakit? Kasi kapag review pa yan ng hukuman, eh lalabagin niya yung prinsipyo na ang lehislatura ay isang co-equal branch of government ng hudikatura. At siyempre, yung presidente rin na siyang lumagda ng batas, no, ng panukalang batas para naging batas siya.
So talaga namang respeto yan. Kaya nga, yung mga nagsampa ng kaso, abay talagang uphill battle yan. Pero yung Lopez Vito case po, eh na-desisyonan bago pa ang 1987 Constitution. Ano bang pagkakaiba ng 1987 Constitution? Abay, sa 1987 Constitution po, dahil nga doon sa mapait na karanasan sa martial law na palaging sinasabi ng rubber stamp Supreme Court ni Marcos Sr., ay yan ay political question, hindi namin pwede reviewin yan. Pati nga yung legal at paktual na basehan pagdedeklara ng martial law, ay nako, that's political question. Tanging presidente lang ang pwede magdesisyon dyan. Para hindi na maulit yan, na may mga bagay-bagay na sinasabi nila na tanging pangulo lang ang pwede magdesisyon, abay ginawa ng ating saligang batas na binigyan ng basbas ng taong bayan. Ngayon, katungkulan, malinaw na katungkulan ng hudikatura na kapag kahit sinong sangay ng gobyerno ay lumabas or lumabag or umakto doon sa tinatawag na grave abuse of discretion. Ano yung grave abuse of discretion? Malalang pag-abuso sa kanilang diskresyon na nagre-resulta sa kawalan ng jurisdiksyon or sa kalabisan ng jurisdiksyon, merong katungkulan. Hindi po opsyon ha. Katungkulan ang hudikatura na magdesisyon kung itong ginawa nga ng co-equal branch of government ay sang-ayon sa saligang batas or hindi. So ngayon, hindi na po pwedeng maghugas kamay ang Korte Suprema. Totoo, hindi pa rin na-overturn yung enrolled bill theory. Narariyan pa rin yan. Pero ang katotohanan niyan, kapag merong aligasyon na nagkaroon ng pag-abuso sa diskresyon na nagresulta sa kawalan ng jurisdiksyon, kinakailangan magdesisyon ang Korte Suprema. Now, yung napakalumang kaso, eh, siyempre, in-apply sa pinakabagong kaso na merong enrolled bill theory. Ito yung Arroyo versus De Venecia. Panahon na riyan ni Joker Arroyo at saka ni Speaker De Venecia. Ang kine-question niya, quorum, no? Na pag-approve ng isang panukalang batas na may kinalaman sa sigarilyo, no? Parang kundi ako nagkakamali. In-apply na naman ng Korte Suprema ang enrolled bill theory. Pero anong sabi ng Korte Suprema doon sa desisyon na yon? Totoo na hindi talaga maghihimasok ang hudikatura para questionin ang legalidad ng batas kung merong pirma Maliban na lang kung merong paglabag sa saligang batas mismo. Kasi yung kino-question lang doon sa kaso ng Arroyo versus De Venecia, eh yung paglabag sa House Rules. So ang sabi ng Korte Suprema, eh House Rules yan, pwede naman ma-waive yan ng Kamara mismo dahil sila mismo gumawa ng rules nila. Pero dahil ang Korte Suprema ay tagapagtaguyod ng saligang batas, kapag merong paglabag sa saligang batas, kinakailangan magdesisyon ang Korte Suprema maski pa merong enrolled bill theory. Ano yung mga kadahilanan na sinabi ng mga petitioners, sila Congressman Ungab, para pabaliwalain ang 2025 budget, no? Na dahil lumabag sa saligang batas? Dalawang bagay at least. Tatlo actually yan eh. Una, yung probisyon ng saligang batas, ha? Saligang batas na kinakailangan pinakamalaking budget allocation ng edukasyon. Eh kaya ngayon lumalabas ng mataas ang budget ng edukasyon kaysa sa 1 trillion budget ng DPWH, eh dahil isinama yung budget ng PMA at ng kung ano-ano pang mga defense institutions of higher learning sa budget ng DepEd. Tama ba yon? Hindi. Kasi meron naman tayong batas na administrative code na nagsasabi kung anong jurisdiction ng DepEd. Ang DepEd para sa elementary school at sa high school lamang. Kaya nga meron pa tayong hiwalay na Commission on Higher Education at ito po isang ayon sa batas, ha? Kasi yung administrative code, bagamat yan ay isang executive order, ay pinirmahan ni Cory Aquino sa panahon na siya mismo ang gumaganap ng papel ng Kongreso dahil Freedom Constitution noon, wala pa tayong saligang batas. Pangalawa, ako nga eh, meron talagang paglabag sa batas yan. Ano yun? Yung batas na isinulong ko, yung Universal Healthcare Law. Dahil sang-ayon sa Universal Healthcare Law, eh kinakailangan talaga tustusan ng gobyerno yung pagkakulang ng mga premiums ng miyembro ng PhilHealth para magkaroon ng mabuting kalusugan. Paano? Yun nga, pagtutustos niya, eh para bayaran yung mga premiums ng hindi kaya magbayad ng premiums. Saan manggagaling? Isa pang batas na naman yan. Yung batas na tinatawag na Sin Taxes Law, na nagsasabi na karamihan ng Sin Taxes Law dapat mapunta para sa implementasyon ng ating batas na Universal Healthcare Law. At pangatlo, yung mga blanco. O, sasabihin nila, yung mga blanco, ito talaga ang enrolled bill theory. Eh sabi ng Korte Suprema dun sa kaso ng Arroyo versus De Venecia, talagang hindi kami maghihimasok maliban na lang kung merong malinaw na ebidensya na nalabag ang saligang batas. Ano ba ang nalabag na probisyon ng saligang batas? Yung probisyon na nagsasabi na ang Kongreso ang merong kapangyarihan na magsulong at bumuo ng mga batas.
Ano bang ebidensya na nalabag ito? Kasi doon sa bicam report, malinaw na may mga blanco. Bakit nagkaroon ng mga fill in the blanks dyan doon sa printed copy ng batas? Now, inamin ni Stella Quimbo, eh yan ay para blanco yan, para lang pag sinuma total yung mga budget-budget na yan, eh malalaman kung anong suma total. Tama naman si Ping Lacson at saka si Senator Tito Sen. Ang dapat na ginawa dyan, kung talagang yung mga blanco, eh para lang masuma total yung mga total amount para dun sa line appropriation na yon, binalik dapat yan sa plenaryo. Now, bakit nalalabag ang saligang batas? Dahil sa ginawa nila na kung sino-sino na lang nag-fill in the blanks. Hanggang ngayon, di natin alam kung sino nag-fill in the blanks. Kasi nga, meron tayong tinatawag na undue delegation of legislative powers. Tanging Kongreso lamang ang may kapangyarihan bumuo ng batas. Pero ang sinasabi ni Quimbo, ay nako, iniwan na namin yan sa mga technical staff dahil adding lang yan mga sums. Mali. Kinakailangan yung pinal na bersyon ng isang panukalang batas na nakalagay sa bicam report, dapat walang blanks. At dahil ang mga blanks ay pinunuan ng mga tao na hindi naman binoto ng taong bayan bilang kongresista o senador, yan po ay labag sa saligang batas. Yan po ay unconstitutional. Di ba? At sang-ayon nga doon sa desisyon ng Arroyo versus de Venecia, pasok doon sa exception. Yes, in Robill Theory, hindi namin paghihimasukan yan. Except kung may ebidensya na nalabag ang saligang batas. At at least dalawa yan. Bukod ba doon sa paglabag sa Universal Healthcare Law at saka doon sa Sin Taxes Law. Yung ngang unang-una, yung edukasyon, pinakamataas dapat ang budget. At pangalawa, fill in the blanks na undue delegation of legislative powers. So, Mr. President, Junior, pag siguro eh malinaw-linaw ng pag-iisip mo, linawin mo na ang dapat mong tignan yung bicam report at hindi ang GAA. At sana, mag-ingat ka naman sa iyong pananalita. Kasi, bagamat hindi mo appointees ang mga justices at hindi mo sila nakokontrol gaya ng nakontrol ng ama mo ang Korte Suprema, Naniniwala pa rin ako sa aking puso. Independyente ang mga mahistrado ng Korte Suprema. Hindi mo sila kayang bilhin. Although, alam ko naman, marami nagtatangka. Hindi yan mananaig dahil alam ng mga mahistrado na nung ang Korte Suprema ay naging rubber stamp lamang ng isang diktador, nawala ang tiwala ng taong bayan.